Alright, good morning po mga bossing, mga madam. Share ko lang po sa inyo, dumating na po kami dito sa aming area na pagdideliveran dito sa may Laguna, Santa Rosa. Ano, share ko lang yung, sa inyo yung lugar po. Oh. Maraming mga warehouse po rito. Ito katabi namin, oh. Isuzu. Isuzu Company. Dito yan sa may Santa Rosa, Laguna po. Dala namin ay ang container is D forty. Yan. Yan, Isuzu. Dito kami magdi-deliver, oh. Diyan namin ibababa yung aming dalang kargamento. Ito. Aming container. Kararating lang po. Mainit-init pa, kararating lang. Hmm. Okay, good morning po sa inyo lahat. Sa mga nag-almusal po dyan, kain-kain lang po. Sige po.